Magandang araw! Napakasarap sabihin ng linyang yan, lalo na at ipinagdiriwang natin ang Earth Day. Sagana sa biyaya ng kalikasan ng ating planeta. Pero ang tao na dapat nagpoprotekta nito ang dahilan rin ng pagkasira nito sa maraming paraan. Halimbawa, plastic ang karamihan ng basurang nakukuha tuwing may declogging operations dito sa ating lungsod. Ang ganitong mga basura din ang dahilan ng mga pagbaha gaya ng nangyari noong Bagyong Ondoy. Lahat tayo naranasan na ang matinding pinsala ng mga pagbaha. Kaya napapanahon ang tema ng Earth Day na Planet versus Plastic. Kailangan nang magkaisa ng lahat, kabilang na dito ang mga negosyong gumagawa ng plastic at gumagamit ng plastic bilang packaging. Marami ng alternatibong produkto na hindi nakakasira sa kalikasan. Dapat tayong umaksyon, lalo na at natukoy ang Pilipinas bilang isa sa mga nangungunang pinanggagalingan ng plastic pollution sa ating mga karagatan. Totoo namang bahagi na ng ating pang-araw-araw na buhay ang plastic. Pero ang ginhawang dulot nito may katapat na peligro sa ating kalusugan at kapaligiran. Sa mahabang panahon, hindi agad natutunaw o nawawala ang plastic. Bagkus, lumulutong o kumukunat lamang hanggang sa magkapira-piraso na sa sobrang liit. Hindi na kayang makita ng ating mga mata. Microplastic ang tawag dito. At hindi natin namamalayan na napupunta na ito sa ating katubigan, nilalanghap na hangin, at maging sa lupang tinatamnan ng ating mga pagkain. Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto, dumadaloy na sa ating dugo ang microplastic at nakita na din maging sa gatas ng ina na maaring maipasa pa sa mga sanggol. May mga pag-aaral na ring iniugnay ang microplastic sa sakit na cancer, diabetes, stroke, at maging sa tsansa na magkaroon ng anak. Ibig sabihin, isang banta sa kalusugan ang kemikal mula sa plastic at lahat tayo hindi ligtas dito. Kapag nagsunog ng basurang plastic, naglalabas din ito ng mga nakakapinsalang lason sa hangin na humahantong sa mga problema sa paghinga at iba pang komplikasyon sa kalusugan. Base sa huling pag-aaral tungkol sa basurang nagmumula sa mga bahay-bahay sa Quezon City, twenty-seven percent sa mga ito ay binubuo ng iba't ibang uri ng plastic waste. Kaya isinusulong natin ang isang livable, green, and sustainable city. Ipinatutupad natin ang komprehensibong estratehiya na nakatuon sa prinsipyo ng circular economy, partikular na sa pag-iwas, pagbawas, pag-recycle, at pag-recover. At ang ating target, mabawasan ang basura ng lungsod ng higit sa limampung porsyento, kasama na dito ang mga plastic waste.
Inumpisahan nating tugunan ang issue sa plastic noong twenty twelve nang ipatupad ang Plastic Bag Reduction Ordinance. Sa una, sinisingil ang mga namimili ng dalawang piso sa bawat plastic bag na gagamitin at napupunta ito sa mga programang pangkalikasan gamit ang Green Fund. At noong twenty nineteen, itinodo na natin ito. Ipinatupad na natin ang Plastic Bag Ban Ordinance na tuluyang nagbabawal sa mga pamilihan at establishmento sa paggamit ng plastic sando bag. Kasabay ito ng ordinansa na nagbabawal sa paggamit ng single-use plastic o disposable sa mga kainan at hotel. Para masigurong plastic-free ang Quezon City, nagtalaga tayo ng mahigit isang libong eco-warriors na umikot sa mga pampubliko at pribadong pamilihan at maging sa mga bahay-bahay. Suportado din natin ang Extended Producers Responsibility o E P R Act na nagpapalawig ng responsibilidad ng manufacturers pagdating sa plastic waste recovery. Noong Nobyembre, idinaos natin sa lungsod ang Localized E P R Summit para alam at sinusunod ng mga negosyo at barangay ang E P R Law. Sa kampanya laban sa single-use plastic, mahalagang mabago ang nakasanayan na. Halimbawa, sanay tayo sa pagbili ng mga produktong nasa sachet. Simula noong nakaraang taon, umarangkada ang Kuha sa Tingi program sa tatlumpung tindahan muna para hindi na nakasachet ang binibiling dishwashing liquid, multipurpose cleaner, liquid detergent at fabric conditioner. Mas mura pa ito kumpara sa eleven pesos ng produktong nasa sachet. Sa loob ng walong linggo, naiwasan natin ang paggamit at pagtapon ng mahigit forty-seven thousand piraso ng sachet. At dahil nasa one thousand sari-sari stores na ang may refill hubs na padadamihin pa natin, tinatayang nasa mahigit pitong daang libong sachets ang naiwasan ng magamit sa loob ng apat na buwan ayon sa report ng aming partner. Tuloy-tuloy pa rin ang ating Trash to Cash Back na nakakolekta na ng mahigit three hundred thousand kilo ng single-use plastic at recyclables mula noong twenty twenty-one. Maging ang mga nagamit na tone-toneladang tarpaulins, hindi natin hinahayaang dumagdag sa mga basura. Ginagawa itong trendy at reusable bags ng mga kababaihan mula sa ating correctional facility. Kaya nabibigyan pa sila ng dagdag kita na naipapadala sa kanilang pamilya. Mabenta ang bags na ito sa shopping malls. Sa kasalukuyan, mahigit isang daang toneladang tarpaulins ang nabigyan ng bagong buhay at hindi nauwi sa landfill dahil sa programang ito. Isa na ring banta sa krisis sa basura ang tinatawag na fast fashion.
Mahigit sixty percent ng mga damit ngayon ay gawa sa synthetic fiber na isa ring klase ng plastic. Noong nakaraang taon, ipinakilala natin ang Kilos Q C Store ng Bayan kung saan nagtipon tayo ng mga pre-loved na damit at iba pang kagamitan mula sa mga empleyado ng City Hall at pinagbili natin ito kada kilo. Sa loob ng isang linggo mula sa pagbubukas nito, nakalikom tayo ng higit isang milyong piso na inilaan para sa ating Zero Illiteracy Program. Dahil sa ating mga empleyado at partners na nagbibigay ng pre-loved items, opisyal na natin binuksan ang permanenteng Kilos Store ng Bayan dito sa Quezon City Hall. Magkakaroon ng katulad na Kilos Store sa iba-ibang barangay sa pangunguna ng S K Federation. Sa buwan ng Abril, itinampok natin sa lobby ng City Hall ang art installation na The Wave of Change. Sinisimbolo nito ang ating adhikain Plastic-Free Quezon City. May fashion show rin tayo, tampok ang mga damit na gawa mula sa mga recycled at upcycled na tela na gaganapin sa S M City Novaliches. Dahil sa ating mga agresibong pagkilos laban sa plastic, tayo ang kauna-unahang Filipino elected official na hinirang bilang Champion of the Earth for Policy Leadership. Ito ang pinakamataas na parangal ng United Nations pagdating sa pagpapahalaga sa kalikasan. Kaya dagdag hamon ito para mas pag-ibayuhin ng ating lungsod ang pagtugon sa climate change at polusyon. Mula sa araw na ito, suriin sana ng bawat isa sa atin kung paano mabawasan o tuluyang iwasan ang paggamit ng plastic. Isabuhay natin ang temang Planet versus Plastic. Sikapin natin gamitin muli ang mga bagay kung maaari. Walang kinikilalang edad, kasarian o katayuan sa buhay ang pagpapahalaga sa kalikasan. Huwag kang magplastic.